Yan, natin po si na kuya. Dumating po si na Kuya Alvin. Si Kabis pa rin, narin, natin rin po. Otoy, gaano kadalas ang minsan?
Bagahan.
Ah?
Tanghalian.
Gaano kadalas ang minsan?
Dali ka.
Ah, si na Utol po. May mga bisita po na.
Abay, pinipigilan ko na eh. Sinusubukan naman ako ng dalawa.
Ay, ang sarap niya. Sisig ba?
Pinagtutulungan ako, pinagtutulungan ako ng dalawa.
Yan, si Ku- Ku- Utol po. Oh.
Pinagtutulungan ako ng dalawa. Abay, mga anak ko, minahiya, baka susubukan pa ah.
Sarap niyan. Bunso. Yan, si Bunso po. Tol.
Nga po. Kaya namapak din eh.
Tsaka po si Farmbin, Tol.
Oo.
Ano po? Paano yung ano po eh?
Sarap niyan.
O, dali na.
Si Kabis friend po.
Paano yung asam? Oo.
Oo.
Oh, sarap niyan. Ano, Utol ito?
Hmm, utol. Hmm.
Dali na lang, dakit.
Sisig ano?
Hindi. Hindi yung utol na baboy.
Inihaw. Inihaw. Inihaw po.
Sisisigin, Utol. Sisisigin.
Are utol, maya maya.
Ay, sarap niyan.
Inihaw po. Hmm.
Gano'ng kadalas ang minsan? Tanong mo kay Calvin.
Nang.
Baka alam niyan. Gano'n daw kadalas ang minsan?
Yan. Sina Utoy, oh. Toy.
Paminsan-minsan na, no? Hindi lagi.
Toy, panay ang halo mo, ah. Toy, panay ang halo mo, eh.
Practice na.
Yan, si tatay po.
Yan, ano po, yan.
Tsaka si Bombay po.
Ah, hello po.
Tulong.
Kami po'y tulong-tulong na din eh.
Ay, pwede na Utoy. Kulang na lang din eh kanin, ah.
Ay, yari na yan. Tikmi ko yan. Pala medyo mababa ako. Hindi ito na ano.
Yan, ang sarap niya. Titikman ba natin? Kakamay ko na.
Ah, ilagay mo na Kuya Alvin doon sa ano?
Hindi, malit lang yun.
Sa mismong bakal, oo.
Di yan, oh. Ay, kan kanina
Mamaya, huwag na.
Nasusunog na kuya.
nga nasusunog ngayon naman, masyado mataas
Kaya tinaas.
Bayaan na.
man. Ay, linam naman ah.
Hmm, panalo. Mm-mm. Tagalog na baboy ba?
Kaya pa rin.
Oo, Tagalog yan.
Ayan, ayan.
Hmm, sarap niyan.
Ayan.
Lagay mo din yung cover.
Birthday po ni nanay at saka ni Ninang po. Nanay po ni ni Utoy, ni Ate Hani.
Hindi na lang, hindi man lang nalamig natin.
Eh, ilagay mo na.
Bababa mo mamaya.
Hmm. Kabuti, angat mo na.
Hurado na ako din eh. Ayos po. Panalo, panalo po ang luto.
Hmm.
Hurado, no? <laughs> Nakatikim lang ah.
Sigurado ano.
<laughs> Ano sasabi mo?
Hmm, parang ang sarap nga na rin, ano.
Oo. Oh, utol. Mabisa no.
Yeah, nilabas na oh.
Hala.
Are, are. Oh. Gayati, utol, gayati. Yan.
Ay, busog po utol.
Yan, sige.
Busog pa utol, sayang eh.
Sayang bang.
Utoy, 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 utoy. Tikmi oh.
Ah, dali, hala. Hurado.
Sarap na rin.
Masarap ng luto utol. Talagang batad na batad.
Ah.
Hindi ni pala malakas tatay.
Oh, dali, hala.
Makalimot.
Sa pahuli po.
Kuya Ison, yun oh. Ano yun eh?
Hala, dakot, kambal.
So mamaya mainit pa.
Hindi ni wala.
Ha? Hmm.
Hmm. Titikman natin, kakamay ko na utol.
Hindi oh.
Adi, oh. <laughs> Dali.
Wala ba, wala ba masarap yung may panulak eh.
Ha?
Lambanog.
Kukuha tayong panulak ano?
Kuya mo na. Hala, dali na.
Diyan ah.
<laughs> Ano, ikaw na hurado kayo sa ano masasabi mo?
Ang dami dyan ah. Isang kahon.
Ano, ano, malasabi.
Isang kahon.
Hmm, harap.
Hindi pa malasahan.
Hindi pa. Nginunguya pa eh.
<laughs>
Binilo yung ano, binilo yung tab yung taba, tas ay inilumod.
Taba.
Si, si Tio Puroy.
Sumabit.
Ay, mga ospital.
Natikakan. Oo.
Sugod daw ay, sugod daw sa obispo ay.
Malaki yun eh, malaki.
<laughs> Para, para dalag na dalag dati, ano?
Oo. Mm.
<laughs> Tigak tiyo.
Oo, oo, natigakan. Talaga daw parang nakatikim daw.
Ay, ay hindi naman labog.
Utoy, Timosi. Ano, masarap po ito eh.
Bisa po kayo.
Patikim mo si Eli.
Okay, oh.
Ano to eh?
Oh.
Ayan, sarap yan, utol.
Sarap ay, ah.
Ate ay, lalabogin
Makalimot.
Nagtagilid na eh.
natin na rin ay.
Bakit ito tumagilid?
Ay, yun na dito mababa. Hindi maluto.
Oo, yan. Dapat yan.
Medyo binaba ko.
Para tayo sa alapaap.
Kaya naman ito ginawa kong kusinang ito nanay tatay, ano? Para pa maganda ang view.
Oo nga yan.
Siya nga, quality ah.
Berde-berde ano. Pero sa lahat ng usok.
<laughs> Ay, ayos lang.
<laughs> Ayos lang ano.
Ano bang?
Di para pa magandang tingnan tamo to eh. Para pa kayo magluluto eh, relax. Ano pa isa na pangalan binhi mo?
Ha?
Ano pangalan binhi mo?
Jackpot!
Eh.
Jackpot ay! Jackpot ang pangalan niya. Pag-aan eh, lugi.
Ang ani eh. Ay, dapat lugi.
<laughs>
<laughs> Ano kaya meron kaya magtinda ng binhi na lugi ang pangalan?
Ah, wala. Yun ay
Walang bibili.
Ah, walang bibili.
sala sa sala sala sa advertisement.
Sana sa thumbnail ano. Ah, siya nga.
<laughs> Sala, sala sa advertisement.
Oo.
Ano?
Ay, pero lugi ang pangalan pero jackpot naman ang ani.
Ah, bibili ka kaya nun?
Ay, sa bagay ano.
Pwede. Ay, pagbata ang ano nun, sabi magkaari kaya yun.
Sabi ano man pangalan ng binhi mo?
Lugi.
Lugi.
<laughs> Ay, lugi pangala.
Pangalan pa lang ay.
Pangalan pa lugi na, ano?
Oo. Yung pa kayang uhay ano.
Ay, kaysa naman jackpot ang pangalan na lugi ka. Ay, di doon ka na sa lugi ang pangalan pero jackpot ka naman.
Oo. Ay, siya nga. Bawi naman sa jackpot.
Ano nga kaya?
Aba.
Ay, ba pag tayo nagtayo ng ano, natin ilalagay.
Anong pangalan ng binhi mo? Lugi.
<laughs>
Pwede.
Pero pag nag-ani, yun.
Jackpot? <laughs>
<laughs> Pabor kayo utol dun.
Madaming pwede.
Hindi oh.
Sala sa advertisement.
<laughs>
Sala. Ay, di parang ngayon nagluluto. Nakalagay daw doon sa kusina. Luto ni kuya. Ang sabi daw, din nakain daw, ganado daw.
Oo.
Aba, matatapos na daw kumain. Aba, sumilip daw yung nakain. Sabi, abay, para po ba si ate nagluluto? Ay, hindi daw nagbayad. Nakipagtalo daw. Aba, kaya nga ako kumain sa luto ni kuya.
Oh.
Eh, pagluluto mo si ate.
<laughs> Ay,
Ay, palabasin mo yan. Talagang hindi magkakaari.
ay, hindi nagbayad.
Aba, hindi, ay, di, ikinukwestiyon daw lang naman.
Ay, siya nga.
Siguro may nagbayad, eh, baka napahiya na. Yan, utoy.
Oo, oh, yung paliluto ni kuya.
Ay, sabi daw ay luto ni kuya. Sabi, di muna tayo kumain sa luto ni kuya at ah, parang masarap aray.
Matanong si ate.
Abay, natanaw doon sa kusina. Sabi, yung po, para si ate parang luluto. <laughs> Sabi, oo nga. Ay, kinukwestiyon daw.
Ay, mali ano.
Sabi, tanggalin yan.
Mali. Ay, siya nga.
Ilagay niyo sa luto ni ate.
Oo.
<laughs> Talaga daw hindi magkaig eh. <laughs> Yan si Kuya Alvin na yan, oh. Hindi pa nakakatagay yun.
Oo.
Siya nga. Ay, bakit gusto mo, gusto mo tumagay ay, meron ako
Mamaya.
Ah, ah.
din eh.
Pare, pisan oh.
Saka na, ah, ah.
Ay.
Bubusugin ako na rin. Kaya, kaya baka naman ako nalilibang dinigawa ng pagkain.
Pulutan, pulutan.
Kaya nga ay.
<laughs> Pag wala, hindi napunta. <laughs>
Ay, pala si Ninong. <laughs> Ah, meron po doon.
May dala, may dala.
Ano, meron pa dito. Pagkadaming alak doon, anim.
Oo. Ba, hindi ako hindi na nadala rin naman siguro ay hindi.
Abay, bagay meron utoy ay.
Kaya nga tinatanong ko sa'yo kung ka, gaano kadalas ang minsan ay.
Hmm.
Paminsan-minsan.
Paminsan-minsan ano. Yan, yan.
Pag may isang tagay naman ay ano.
Lula, lula.
Liping.
Ay, lula.
Ba, madalang naman magkagan.
Pasayang ang luto ng tatay. Kala ko na yung ano.
Ba, madalang naman
Ay, bukas ay wala.
Tatay.
magkagana rin ano.
Tatay.
Hmm, bukas ay wala na rin.
Trabahuhan na uli ano.
Yan, utol, dumating na po ang ating master chef. Yan, toy.
Banami ito ah. Kaya nasarap nito.
Oo ah.
Ano tayo inuhuli natin na?
Hmm.
Yeah.
Oo, banami. Banami.
Quality, utol.
Sino bang hiniwa?
Utol.
Ara, luto na yung God Calvin.
Oh.
Napagkasarap po.
Hmm.
Mga kainsan na yun, oh. Luto po ng Calvin. Ayun, oh.
Ano po?
Yan.
Hmm.
Sisig.
Kain po.
Ha? Ay, pag pinagtulong-tulungan
Kain po mga kaisan, yan oh.
Okay po.
ay.
Utol.
Happy birthday po kay nanay.
Oo.
Ngaot.
Maya-maya po.
Mm.
Pero kami na testing po, kumain.
Mga kaisan. Pitsay gubat po, yun oh. Yung niyog-niyugan.
Napanood ko lang sa TikTok. Ginaganto ba? Nalalaglag. Totoo kaya yun? Baka sobrang lakas ano. Hindi kaya eh. Niyug-niyugan.
Bunga.
Oo. Ayun. Mapuputol na. Hindi yung anong pinakang dahon.
Buso.
Oo. Next time na lang po. Hindi po namin nakuha. Yari na po rin sanluang na maliit. Yan sila po. Na dun sa kabila. Na ito ate. Oh, ito yung aming kamote pa diyan. Ito oh. Ito po yung aking mga ginascatter. Nananaidlaang po. Hmm. Maliit pa. Ayun. Hmm.
Diyan pa, diyan pa.
Merindahin o tol.
Yan. Yan para ko marami.
Saan ba? Ay, doon.
Yan, yan. Yan.
Ay, doon sa kabila, hindi yung nahakwat to, yung kabila sa una.
Buklatin mo.
Hmm.
Yan, nag-huhukay na po yung mag-asawa din eh.
Ari po. Di.
Puto, dyan muna kayo ha. At ako'y aanuhin ko yung motor.
Oo, oh, sige tol.
Oo.
Saan ba tol?
Din eh. Sumunod na lang kayo sa labak.
Ay, kaya mo ba? Kaya mo?
Hindi, mamaya pa naman.
Paandarin mo lang.
Hindi, ibig sabihin.
Oo, ano hanggang dito Kuya Alvin, oy.
Ano ba?
Ari, kamutihan pa rin yan.
Oh, sige.
Tsaka yung makapal na yun.
Mm-mm. Ari, ay, ari, oh.
Yan.
Mm.
Ay, nakakatuwa.
Kama. Kamutihan pa yan lahat.
Yan.
Ari, kuya. Tamo.
Oo.
Yan oh. Oy. Mm.
Ayos ito.
Di, ano, dalhin mo na.
Hmm.
Dalhin ninyo. Mm.
Ay, ay, laki ah, oh.
Ang dami.
Malaman yan.
Para tuloy ko na
Ari pa oh.
Uy, kuha tayo.
rin makikawkaw.
Ikaw, Alvin oh.
Nasaan? Ayan.
Ari.
Teka, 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 teka.
Ah, may tig. Mamaya, mamaya, mamaya. Laki.
Ay, yari. Ay, yari.
Ay, ang
Ay.
Ang laki.
laki.
Malaki yan.
Hmm.
Dali.
Ah, nasundot uli.
Ah, laki nga. Ah.
Ah, lumagalat na uli.
Putol ano?
Mitig yan. Mga kalahating kilo.
Hindi. Ah,
Ay, laki.
Ah, laki.
pagkalaki. Ah, jackpot po.
<laughs> Ito, ito, marami pa dito.
Ah.
Oo.
Hindi ba na hindi niya side? Utol.
Ah, kadami ko na nakuha dito. Ah.
Ni tatay, hindi niya side.
Iba pa yung nakuha ng tatay. Hindi ko na binibidyo yung iba.
Ah.
Ano, minsan.
Ay, utol, may kakambal oh.
Meron pa.
Pagkalaki oh yan oh.
Siya nga, ano.
Ang paa na ito, baka nasundot.
Ah, ang laki.
Ay, laki.
Siya nga, ano.
Hmm. Uy. Hmm, tuwa.
<laughs> Mitig. Sa idin na ninyo, kuya.
Oh, nakakatuwa.
Sa, yan, pati yan, palabak. Ate, sa idin na ninyo.
Utol, may ano ka dyan, yung... Utol.
Ah, mga kaisan. Ito na po yung ano, tapos na. Ito na po yung mga tatamnan po natin ng gabi. Linis na po. Sabayan na po. Sabayan na. Kaya palaki ko lang ulit, papalaki ko. O, dal mo ng gamot na.
Ah, oo, magsabalay na.
Patre!
Ha?
Patre! Ano po yung hindi tatamnan? Tatamnan po ng gabi, gabi.
Gabi!
Huwag mo sasabugan. Dapat ko lang natin.
Doon talaga ka malaki na, dapat
Oo.
Ay, tama na. Ano na, ito na.
Oo, wala. Gagaling ko ang gamit.
Hindi, ako na magdadaan.
Ya, mga kaisan, yari na po are. Gamitin. Kubuta naman po tayo sa kabila. Kamutihan naman po. Tapos na po aring uh, area number three. Number four po tayo.
Yari po namin, yan dalang po ng upload natin ngayon eh. Pa isa-isa lang, gawa ng nabisi po. Ay, magniniyog naman po. Tapos ililinisin namin na rin, tatabi po. Kubuta naman po ang gagamitin natin sa kabila. Ay, mamaya pong gabi birthday yan po ni nanay. Umuwi po ang Kuya Alvin. Yan, hello nga po pala kay Tito Fidel at Tita Pilipina. Ayan, hindi na ako nakakatawag. <laughs> Baka po sa makalwa. Mabisi po eh. Yan, kumusta na po kayo? At sa inyong lahat mga kainsan, kumusta na po? Ngayon po ay araw ng linggo, kaya po ang suot ko'y ganari. Hindi na ka po nakapagbihis. Ay baka po mamaya makaaga, family day po. At uh, i-date ko naman yung aking mag-iina. Talagang isang buwan na po kami hindi nakakalabas. Ayan. Nakakuha na ng labong po. Tayo pala may tourist spot din ng ano oy. nineteen thirty na tulay po. Oh, ilang siglo na po ito.
Ilan na yan?
Ha? Ah, ilang taon na po pala. Labong. Masarap yan ipinaksiw na isda.
Na...
Bangos. Ay may kuha na daw pong labong kay na ate at kuya. Ay malayo. Ari oh, nakita ko. Hmm. Yan. Ay dalawa pala ari. Hmm. Isa. Yan. Dalawa. Mag-asawang labong. Nakatatlo na ate hani ha. Oh. Isa.
Pang-ulam na kami.
Dalawa. Tatlo. Uy, tabi. Baka mapuat. Tabi ate, ate hani, tabi. Pisan.
Isan, videoan mo ako.
Oy, mag-aano? Oy, mag-aano pisan? <laughs>
Papaligo na po tayo.
Ah, ingat kayo pag-uwi ha. Oo.
Opo. Salamat na.
Hala, oo. Toy.
Pauwi na po.
Babay, otoy.
Kami.
Otoy, otoy.
Oh, please.
Oh.
Walang bigay sa amin.
Ano? Walang bibigay pang.
<laughs> Kaya wala daw bigay. Otoy, para Pasko ko, otoy.
Bakit? Hindi pa naman Pasko ah.
Otoy. Otoy.
Aba, ah, ano sabihin mo dapat kuya?
Pang ibibili mo ha.
Bunso.
Salamat po.
Otoy, oh. Hmm.
Mapasok na.
Kay Nini. Ah, yan. O, Nini.
Salamat.
<laughs> Pambiling kindi ha, Ninong. Ingat po kayo ha. Salamat po, kuya. Ingat kayo.
Oo, oh, okay.
Oo. Otoy hayo. Babay kayo ate ha. Oy, Toy. Yan yan. Toy, salamat. Sige po, ingat, Toy.
Oo, sige na, Toy.
Oh, thank you.
Salamat po.
Oh.
Oy, pera mo ng GoPro ha.
Oo. Pauwi na po sila mga kainsan.